Habang tumatae nga ako kagabi, ay nagulat ako, Diyos ko, may bigla na lang sumabog sa tabi ko. Basag nga itong salamin namin dito sa may shower area. At anak syuta, nagpatugtog lang ako ng malakas, ba't biglang sumabog ng ganyan? Sa totoo lang, hindi namin alam kung ano yung exact na dahilan kung bakit siya nabasag ng ganyan. Sayang naman kasi mahal din yung pagawa namin dyan at frosted nga iyang salamin na yan. Natatandaan ko nga, nasa 30K yata yung pagawa namin dyan at anak syuta, may balbal ya mu ing alti. Ay, grabe talaga ang gulat ko habang tumatae kanina. Buti na lang talaga, hindi paharap sa akin ang bagsak ng mga bubog nung ale. Ay, Diyos ko, mengasugat-sugat ku buldit. Napakahirap nga linisin ito, kaya ang una namin ginawa, inilipat muna namin yung natitirang salamin na hindi nabasag. Kaya rin nga noon, kumuha lang ako ng karton at saka namin inayos ni Bebo itong mga bubog. Grabe, sobrang nasayangan talaga ako dito sa salamin namin kasi first time namin magkaroon ng salamin sa CR. Ay, abot pa mo ang slide ko sa mga salamin na yan kapag ka maliligo na ako. At sa totoo lang, nung mga oras nga na tumae ako, eh balak ko na nga maligo nun pagkatapos. Mas mahirap yun kung naabutan nga ako dito sa loob ng shower room. Hindi na siguro ako makakapag-edit nun at baka makita nyo na lang ako naka-dextrose. Nahirapan nga kami sa paglilinis nito. Paano ba naman, syempre, mga bubog yan at talaga namang konting galaw mo lang at konting mali mo lang na apak. Ay, Diyos ko, dudugo na talaga ang paa mo. Pero in fairness, ang ganda-ganda tingnan ng mga bubog para lang laman ng mga diaper. Bukod nga sa nagkalat ang bubog dito sa loob ng CR, eh pinakamahirap pa na baraduan pa ng mga bubog itong daluyan ng tubig. Ay nuko, nagsabay-sabay na talaga ang mga problema, naksyuta. Ito naman si Bebo, pilit niya ako pinapaalis at ayaw niya nga ako pagalawin kasi daw clumsy ako at saka baka mga hiwa-hiwa daw yung bitis ko. Isa pa nga sa mga mahirap tanggalin itong mga dikit ng salamin na nangaipit-ipit na dito sa pader. Dahan-dahan nga namin yan kinukutsilyo kasi kapag ka tumalansik sa mata mo, goodbye Philippines. Mga 30 minutes siguro kami naglilinis dito at ganyan na nga karami yung naipon namin bubog. Kaya ang sabi ko kay Bebo, wag na tayo magpanggap ng mayaman, bumili na lang tayo ng shower curtain sa Unitop. Habang hindi pa nga tapos si Bebo maglinis, naisipan ko naman nga magluto nitong dinner namin. Anong oras na nga rin to at hindi pa kami kumakain at nag-request nga sila sa akin na magluto daw ako ng adobo sa gata. Buti naman yun ang naisip nila dahil yun lang naman ang kaya kong lutuin. Kanina nga pinabukal at pinrito ko pa isa-isa yung mga manok na yan dahil ayokong nagigisa ng manok ng sariwa pa. Kaya rin noon, naggisa lang ako ng bawang, sibuyas at lara. Tapos inilagay ko na nga yung manok at syempre ang next step kapag ka nag-aadobo, maglagay tayo ng toyo. Ito nga yung pinakamadaling lutuin para sa akin na inuulam namin palagi. At sino naman mong mulalang hindi pa nakakaalam magluto ng adobo? Diyos ko, keta na ka.
Kanina nga habang nagpasaing ako kay Apple, eh nagpadagdag na nga ako dito ng nilagang itlog. Dito kasi sa amin, hindi kumpleto ang adobo kapag ka walang nilagang ebon. Kumakulo ko na nga to sa toyo at tubig, naglagay na nga ako ng suka at naghintay lang ako ng 10 minutes. At itong Coco Mama, ang hindi pwedeng mawala sa cabinet namin. Palagi ako may stock niya. Hindi po ito sponsor, pero pwede nyo naman akong kuning ambassadress ng gata. Nung maadobo ko na nga to, isinunod ko na nilagay itong gata. Pagkatapos noon, tinikman-tikman ko lang at pinabukal ko. Tapos naglagay lang din ako ng konting asukal. Habang hinihintay ko nga kumulo, binuksan ko na nga itong mga ebon natin. Ay, nuko ah, kanyaman na ken, sa ken. Mukhang mapapalaban na naman ng Disney Princess sa kainan. Paborito, paborito namin yung ulamin, lalo na sa mainit na kanin. Sakto, pasok na pasok pa yan sa calorie deficit ko dahil 10,000 calories ako per day. Anak suta. Dahil tapos na nga rin maglinis ng bubog itong si Bebo, tinawag ko na nga sila at kumain na nga kami ng hapunan. Siyempre, hindi kumpleto ang hapunan kapag ka hindi kayo manunood ng Annyeonghaseyo. Namimili nga si Bebo na papanoorin namin ngayong araw. Eh syempre, naglagay na nga ako ng adobo sa gata dito nga sa kanin. Sobra na nga ang gutom ko dahil hindi ako nananghalian kanina. Kaya lang ang problema, tuwing kakain talaga kami, matigas na ang mga kanin, hindi pa kami nakakapili ng panonoorin. Yan talaga ang hirap sa amin kapag ka oras na ng pagkain, hindi talaga namin alam kung ano yung gusto namin panoorin. At sa sobrang gutom ko, hindi ko na nahintay rugo si Bebo, sumubo na ako. Nakakainis lang kasi paubos na ang pagkain namin, hindi pa rin kami nakakapili. So pagkatapos nga namin manood, ay naligo na agad ako dahil ako nga ay matutulog na maaga ngayon. Siyempre, kailangan natin mag-skincare para fresh tayo paggising. At ang sikreto ng mga Disney princess, uminom kayo ng Necothion. Dadalawang taon ko na yan gamit, guys, at yan ang sikreto ng pagiging Disney princess ko. Umiinom ako niyan, pakiramdam ko, laging kumpletong-kumpleto ang tulog ko. At sa night routine ko, hindi pwedeng mawala ang pag-oil ko ng buhok. Gustong gusto ko yung tubo ng buhok ko ngayon, mabilis humaba at talagang kumakapal. Pero syempre, hindi magpapatalo ang buhok ko sa'yo. Hindi pwedeng ikaw lang ang makapal. Dapat pati ako. Naksyuta.
Yan lang naman. Salamat!
5,575! Galing! Legit na magaling talaga itong bagong nilalaro ko. Ito nga yung PH Mine. Madali lang mag-register dito. Gamitin nyo lang yung link na ilalagay ko sa comment section. Marami nga kayong laro na pwede nyo pagpilian dito. May mga slots game at meron pang mga color game at napakarami pang iba. Kadalasan ko nga nilalaro dito itong Super Ace. Pinipindot-pindot ko lang siya, guys, na ganyan at hindi ko na rin namamalayan na nananalo na pala ako ng malaki. Pero syempre, ito yung libangan ko lamang at ginagawa ko lang o nilalaro ko lang kapag wala akong mapaglibangan. Kagaya nga nito, nananalo ako ng maliit tapos biglang puputok ng 1,000. Syempre guys, choice nyo rin yan kung magkano yung ibebet nyo. Mas malaking bet, syempre, mas malaki yung tama.
Uy, 1-3! 2,500! 2-9!
Lahat nga ng magre-register sa link na ilalagay ko sa comment section ay magkakaroon sa akin ng ayuda. Go!
Yan lang naman. Salamat!